Aries. Ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng pag-uugali ng katatagan at bilis sa pagdedesisyon. Parang apoy na biglang nagliliyab, mas lalong lalabas ang iyong likas na tapang at handa kang sumabak agad sa anumang sitwasyon. Makikita ng mga tao sa paligid mo na ikaw ang nauuna sa aksyon at hindi natatakot sa hamon. Ngunit paalala ng kalikasan, may panganib kapag sobra ang pagiging padalos-dalos, maaari kang magkamali kung hindi mo susuriin ang sitwasyon. Tandaan, huwag lamang puro bilis ang ugaliin, mas makabubuti kung sabayan ito ng maingat na pag-iisip. Taurus. Ang kalikasan ay nagdudulot sa iyo ng pagiging kalmado at praktikal. Tulad ng lupa na matibay at maaasahan, mas madarama mong kailangan mong manatili sa mga bagay na sigurado at hindi pabigla-bigla. Ang iyong pasensya at praktikal na pananaw ang magiging susi para manatili kang matatag kahit may mga pagbabago sa paligid. Ang ibang tao ay hahanap ng iyong payo dahil sa iyong mahinahon na paraan ng pagharap sa suliranin. Tandaan, ang pagiging praktikal ay lakas, ngunit huwag kalimutan na minsan ay kailangan mo ring sumubok ng bago. Gemini. Ngayong araw, binibigyan ka ng kalikasan ng pagiging mapanlikha at mausisa. Tulad ng hangin na malayang dumadaloy, mabilis ang iyong isipan sa pagkuha ng mga bagong ideya at pagbabahagi nito sa iba. Magiging bukas ka sa komunikasyon at mas madaling makakausap ng mga tao, kaya may posibilidad na makagawa ka ng bagong koneksyon o makabuo ng sariwang ideya. Gayunpaman, iwasan ang pagiging sabog sa dami ng gusto mong gawin ng sabay-sabay. Tandaan, gamitin ang bilis ng iyong isipan sa tamang direksyon para hindi masayang ang pagkakataon. Cancer. Ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng pagiging maalaga at sensitibo. Tulad ng alon sa dagat na sumusunod sa ritmo ng buwan, mas magiging matindi ang emosyonal na koneksyon mo sa iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Mararamdaman mong mas gugustuhin mong protektahan at damayan ang mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong pagiging sensitibo ay nagbibigay ginhawa, ngunit maaari ring magdulot ng sobrang pag-aalala. Tandaan, ang tunay na lakas ay nasa balanseng paggamit ng puso at isip, huwag hayaang lamunin ka ng sobrang emosyon.
Leo, ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng tapang at determinasyon. Parang araw na nagbibigay liwanag at init, mas lalong lalabas ang iyong kumpiyansa sa sarili at kaya mong magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang iyong likas na karisma ay maaaring humikayat ng suporta mula sa mga tao sa paligid mo, lalo na kung ikaw ang manguna. Subalit, mag-ingat sa pagiging makasarili o sobrang pagnanais na ikaw lamang ang sentro ng atensyon. Tandaan, gamitin ang iyong lakas upang magbigay ng liwanag sa iba, hindi para sila ay matabunan. Virgo, ngayong araw, ang kalikasan ay nagdadala sa iyo ng pagiging masinop at mapanuri. Tulad ng lupa na maingat na inaalagaan, mas makikita mo ngayon ang halaga ng detalye at tamang pag-aayos ng mga bagay. Ang iyong kakayahang mag-focus sa maliliit na aspeto ay makakatulong para matapos mo ang mga gawain ng maayos at walang sablay. Subalit, bantayan ang sarili laban sa pagiging sobrang kritikal, lalo na sa ibang tao. Tandaan, ang pagiging maingat ay mahalaga, ngunit huwag kalimutang magpahinga at huwag sobrahan ang paghusga. Libra, ngayong araw, binibigyan ka ng kalikasan ng balanse at kakayahang magpasya ng patas. Tulad ng hangin na pantay na dumadaloy saan man, mas nanaisin mong hanapin ang maayos na ugnayan sa mga tao at sitwasyon sa paligid mo. Mahalaga para sa iyo ang maipakita ang pagiging makatarungan, lalo na sa mga usaping maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Tandaan, ang pagiging patas ay hindi lamang para sa iba, kundi para rin sa iyong sarili. Scorpio, ang kalikasan ay nagdadala sa iyo ng pagiging malalim at mapanlikha ngayong araw. Tulad ng tubig na may malakas na agos sa kailaliman, mas nararamdaman mong may mga bagay na hindi madaling makita ng ibang ngunit malinaw para sa iyo. Ang iyong pagiging masigasig sa paghahanap ng katotohanan ay makakatulong upang makita ang mas malalim na kahulugan ng mga pangyayari. Tandaan, gamitin ang iyong katalinuhan sa tama, hindi sa bagay na magdudulot ng pagkasira ng tiwala. Sagittarius, ngayong araw, ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng pagiging masigla at malaya. Tulad ng apoy na hindi kayang ikulong, mas nanaisin mong galugarin ang bago at maghanap ng karanasan na magbibigay saya at kaalaman. Ang bukas mong pananaw ay maaaring magdala sa iyo ng mga ideya at kaibigang makakatulong sa paglawak ng iyong pag-unawa.
Tandaan, ang tunay na kalayaan ay may kasamang responsibilidad sa iyong mga desisyon. Capricorn. Ang kalikasan ay nagdudulot ng disiplina at kasipagan sa iyo ngayong araw. Tulad ng bundok na matatag at hindi basta gumagalaw, mas malakas ang loob mong ipagpatuloy ang mga bagay na iyong sinimulan kahit na may mga balakid. Ang iyong pagiging seryoso at nakatuon sa layunin ay maaaring magbukas ng pinto tungo sa tagumpay. Tandaan, ang tiyaga at tamang pagplano ay laging magbubunga ng maayos na resulta. Aquarius. Ngayong araw, dala ng kalikasan ang pagiging makabago at bukas sa pagbabago para sa iyo. Tulad ng agos ng hangin na biglang nagbabago ng direksyon, madarama mong mas handa ka ngayon na sumubok ng kakaibang paraan para harapin ang mga hamon. Ang iyong pagiging malikhain ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iba. Tandaan, ang bagong ideya ay mas magiging mahalaga kapag ito ay makakabuti hindi lang sa iyo kundi pati na rin sa nakapaligid sa iyo. Pisces. Ang kalikasan ay nagbibigay sa iyo ng pagiging maunawain at mapagmalasakit. Tulad ng tubig na dumadaloy saan man, mas mararamdaman mo ang koneksyon mo sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong pagkalinga at pagdamay ay maaaring maging sagot sa pangangailangan ng isang taong nangangailangan ng tulong o pag-unawa. Tandaan, ang kabutihang ipinapakita mo ay babalik din sa iyo sa paraang hindi mo inaasahan.